Friends, mo ni ang Bangkerohan. Awaran ninyo. Wala kay mga tao kay ulan man. Pero ang mga tao nga mangumprahay og mga isda, mga gulay, diri gid sila dapita sa Bangkerohan mangumpra kay kuan man kana ganing barato man. O adto ka sa Agdao, medyo mahal. Mahal dito lugar ah. Ang kayang Bangkerohan pod or ang Agdao, diri man sa Bangkerohan manguan kana ganing mangumpra. Ari musulod ko sa unahan, musulod ko. Musulod ko. Oh, mo ni ang mga manukan. Manukan ni siya. Medyo ang mga tao dili daghan kay ulan lagi. Mabasa gani ko. Pero okay lang, at least ipakita na ko sa inyo nga mo ni ang Bangkerohan. Wala pa na ako makita ang isdaan kay di mo ko suwito aning Bangkerohan ko. Asa dapita ang isdaan, karnihan. Ang manukan ako nang nakitaan ganina. Kita na nako ang manukan ganina. Wadto ko sa unahan bi. Kanang nakita nyo nga pink mo man na ang kuan oh. Eskwelahan man ang sikat kayo. Musuod ko diri. Ah, kaning lugar mo na ni siyang karnihan. Awa ninyo oh. Dako sa kayo ning Bangkerohan public market. Dako kay sa nga tanan. O mga karnihan oh. Kini siya mga barato kay ni siya. Barato di lugar ah. Kini siya Bangkerohan. Ang karne oh. Inig di na ako mag video, mupalit na ko karne. Dire mupalit ko dire. Asa ko tong isdaan man ako makita eh. Di man ko kusuito dire good. Dili ko suito. Dako pa ni siya kontra sa Agdao, pero ang palengke sa Agdao gwapo kayo. Ini dili man gwapo. Pero mula ni ang main nga palengke gyud. Muna ang main nga palengke.
Balik ko sa pikas, balik ko sa pikas. Ko kayo, tas kayo. Bularan. Sugod nagkadaghan ng mga tao. Daghan kayo mga tao diri sa ano, diri sa Bangkerohan compare to Agdao, daghan kayo. Kaya mga wholesaler diri man sila mamalit. Parang ibaligya nila kanang mga karinderya, bisag unsa, diri sila mangumpra para sa ilang karinderya or bisan unsa, diri sila mangumpra tanan. Pero ako karon mamalit ko karon, ini ko man akong video. Palit ko.